Hi, hello, good morning. For today's video, nagala na naman tayo. By the way, this time, nandito tayo sa Baclaran. So, galing ako ng Doroteo, then sumakay ako ng LRT, pababa nang ako Baclaran. So, di ba, ang ano lang, ang easy-easy lang. So, ngayon, <clears throat> bumaba ako, then magtutour tayo dito sa mga panininda nila, charot. So yun, samahan ninyo ako mga lakwatsera sa ating Baclaran walking tour. So nag-iisa naman si Lakwatsera.
So, dito mga lakwatsera, ilang beses na akong nakapunta dito. Hindi naman everyday, parang salang-salang lang. So dito, daming nagtitinda, mga mura din. Siguro parehas lang din sa Divisoria, yun lang pala eh. So mas mainam kung gumala kayo dito or mag-walking tour. Mas maganda kung hapon kasi hindi masyadong mainit. Baka maano pa yung mga kutis niyo, masara, charot. Kasi ako pag maglakad talaga ako, hapon lang yung walang ano, kung available ko, yun. Hindi ako gumagala pag ano morning kasi ang ano ng araw eh. So lalo akong mangingitim. So this time, hapon ang ano ko, magaganda pa ang mga ano nila dito oh. So siguro pwede sigurong buy one take one dito, depende siguro sa klase, charot. So yan, gumagala akong mag-iisa. Tinutour ko talaga ang buong Baclaran kahit nag-iisa ako. So okay naman, hindi masyadong tao kasi ano eh, yung iba may mga trabaho, pasukan sa school ba. So siguro pag Sunday or Saturday, madaming tao dito. May mga street food din dito at ibang klase.
Yun na. Basta medyo mura dito, depende sa klase. So, easy lang ang pagpunta dito kasi gusto ko pag ano, LRT talaga ako kadalasan eh. Kasi pag LRT, ano lang, isang beses lang ako sakay one way kaysa mag-jeep. Hindi ako maano sa jeep kasi ano eh. So, malapit na tayo sa kabilaan-kabilaan tayo nag-tour. O, diba? So, hindi naman masyadong matao sa sinabi ko. May iba may mga pasukan. So, yung oras na yun, mga ano na din, 5 p.m. So, pagkatapos ko dito, kasi ang plano ko talaga, <clears throat> gusto ko sanang pumunta kay Diwata, charot. May ano pa ako eh. Kaso pag parang alanganin ako eh. Kasi ano, parang kung sa baga, ano ba, hindi ko magkabisado yung lugar na yun, saka baka matalang pa ako. Baka next time. So, yan, dito, pinupuntorya ko dito para hindi din maano yung oras ko. Kung sa baga, pumunta ako dito bago sa Pasay kasi may pupuntahan pa ako sa Pasay na importante. Dumaan lang ako dito para isa lang ang lakad. Para hindi sayang din ba, di ba? Ganyan ako eh. Pag may lakad ako, sulitin na lang. So, yun. So, daming nagtitinda dito. So, ganitong oras medyo, ano eh. Siguro pag bandang 6 or hindi ko alam kung anong oras saman sila eh. So, yun, nagtitinda ng ano. So, yun ang mga lakwatsera. Pagkatapos dito, pumunta ako ng church. Kung sa baga, nagpapasalamat muna tayo. Hindi naman, ano, kahit sa lahat ng oras, basta magpasalamat tayo sa ating pang-araw-araw, yung mga natanggap natin, kahit problemado tayo, pasalamat din tayo. O part na sa ating ano. So, kailangan tanggapin natin kung anong mayroon tayo, charot. So, ditong banda, medyo walang nagtitinda. Sa kabila lang. Sa kabila, wala. So, medyo malapit na ako sa dulo. So, fast forward, fast forward. <laughs> Nandito na tayo sa Baclaran Church. O, diba? So, konti lang din ang tao.
Kasi yung sinabi ko, ano eh, yung iba may pasukan, siguro Sunday yan. Ilang beses na din ako nakapunta dito. Yung first time kong nakapunta dito sa church kasi ano eh, yung bago ako maka-abroad. So dito guys, madaming mga kandado. Oh. So may kasabihan daw na kung yung pag-ibig ninyo gusto niyo na panghabang buhay, bumili lang kayo daw ng kandado. Kandado daw dito at saka kailangan yung mga hugot-hugot. Pero sa akin, hindi ako. Kung sa akin, maniwala ako, wala namang mawala sa maniwala. So, as of ano, kailangan lang talaga ang tiwala, pagmamahal, at ano, sacrifice. Wow, sacrifice. O, diba? Ang dami ang mga ano. So, dito, pwede din tayong magtambay dito pagkatapos ng ating simba. Kasi mahangin dito, mga puno. So, yun. Ganda ng puno. So, daming ano, pinalibot ng ano, ng mga lovers, lovers dyan. O, diba? So, minsan lang din ang mga tao dito. Siguro pag Sunday, maraming tao. Kasi hindi ito Sunday. So, yun ang ano. So, pwede din dito mag-date. Wow, mag-date. So, yun. Kasi pagkatapos ng pumasok ko muna sa simbahan, nag-aano muna tayo sa lahat ng mga gawain natin, magpasalamat. Tsaka, ano, yun. So, nagtutour din tayo dito. Kasi pwede ditong tambayan. So, mahangin kasi dito eh. So, yun yung may mga kalapati dyan. Kalapati ba dyan? O langgam? <laughs> Di ba kasi sabi niyo sa yaw, langgam, o, di ba? Yung bahay ng langgam. Iba kasi lang langgam ng Tagalog, yung ano, yung amigas. Sa amin, langgam bird. O, di ba? Yun na ang ating. So, yun ang ating kabuuan ng ating video. Doon sa Baclaran Supermarket ba yun? Oh. So, dito, nilibot ko din dito.
So, bago ako pumasok ako, then nakipag-video. So, ang laki-laki ng Baclaran Church dito. So, nilibot ko talaga. Wow, nilibot. So, yan na yan. So, maraming maraming salamat sa mga solid supporter, mga subscriber, sa always nag-support sa ating maliliit ng bahay. I hope na hindi kayo magsasawa sa pag-support. And then, maraming maraming salamat. Galing din sa hinukad sa aking kasing-kasing. Wow, hinukad. Basta ako magpasalamat. Hinukad sa akong kasing-kasing. From the bottom of my heart. Sa mga ka-team Strawberry, lahat ng mga ka-team, team, team dyan, mga love team, yun. Maraming salamat. So, dito na lang. Ako po ay yung, ano ba yun? Kalimutan. Basta yun na yun. <laughs> Once again, maraming maraming salamat. Ako po ang iyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. So, kung sino pang hindi nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, Lakwatserang Cabilaonon. And also the FB page. Kung may FB page kayo, please visit my FB page, Lakwatserang Cabilaonon. Ay, thank you. Maraming salamat. Bye.